Unsa may inyong katuyuan ini, sir, na niya man kamo diri sa amo ah, lugar diri sa Surigao?
Rightful owner sa ancestral land.
Ah.
Kay mao ni ang atong Federal Tribal Government of the Philippines Indigenous Peoples Embassy sa Custom and Tradition sa ancestral land.
Ah.
Kay wala pang Republic of the Philippines, ang mga dato bae na ang decision maker sa ancestral land para sa kalinaw ug kaangayan.
Mm, so ja bali uh, joy ijo kataga sunod na batas ini.
Yes, batas sa Dios. Republic Act eight three seven one, I P R A Law of nineteen ninety-seven, Divine Customary Law, since time immemorial, na under ta sa management sa Federal Tribal Government of the Philippines para ma-address ang atong kaluwasan material and espiritu.
Kan uh, kuan na unsa may uh, an- nakugang man sa man mga tao diri kay gumikan kalagi diyan ng mga dagko na mga ah, tindahan na padlakan daw.
Oo.
Oo, pero nakita sab nako na tinuod sab. Pero kay uh, ngano man na napadlakan man ni sila.
Napadlakan sila tungod kay wala sila mo-comply sa legality under management sa Federal Tribal Government of the Philippines.
Mhm.
Nga gi-inform sila tulo ka beses para mo-comply sila sa legal sa under management sa federal sa rightful owner sa ancestral land.
Mhm.
So karon, pero kung mosunod sila sa pamalaod sa Dios, mo-comply sila sa legal under management sa federal, mamahimong wala na atong pagapadlakan kay mi-comply naman para sa kaangayan.
So about, sir, sa ato mga kuan inin uh, pamalaod sa panggobyerno, re- no bali res, no respeto gyapon mo.
Natural. Nirespeto na daan kita sulod sa singkwenta ka tuig ang atong pagrespeto sa civil government.
Mhm.
So karon kay tapos naman ang ila fifty years under zero one dash four Protocol seventy-one sixty, so ato na ang administrasyon, R A, Rizal Administration.
Mhm.
So mao nang ato na ang desisyon, mag-assist na lang sila nato. Sa abogado, disbarment for ignorance of the law excuses no one if no one is above the law.
Mhm.